Ito guys, konting kaalaman para ma-share lang natin sa mga kapwa natin technician, sa mga bago pa lang guys. Ito para sa mga bago to guys, maituro ko sa inyo guys. Paano ba hanapin ang sira ng ganitong unit pagpatay ang isang cellphone? So dito, basic lang natin ituturo para malaman kaagad natin kung ano yung una natin gagawin bago umpisahan yung uh, uh, paggawa ng isang cellphone. So una, gagamit tayo ng tester para madali natin matrace kung ano yung sira ng isang motherboard. So ito ay R F four, uh, six thousand counts ng ang tester na to. So mabili, madali natin makita kagad kung yung uh, capacitor ay may value o wala ng value o shorted. So accurate yung ganitong tester guys. So hindi naman to sponsor sa akin. Uh, sadyang ituturo ko lang para sa mga kapwa natin technician na bago pa lang na hindi alam yung idea kung paano mag-trace ng sira na motherboard. So ang gagawin natin ay hindi kaagad-agad tayo mag ano, maggagalaw ng isang board hanggat hindi natin na-test sa diode mode kung ano yung sira ng isang uh, board. So madali natin malaman kung ang unit ay patay, madali natin makita kung ang capacitor ay shorted o hindi shorted, kung may value pa ba siya o wala ng value. So dito natin natitrace kung ano yung sikreto guys. Uh, ito talaga ituturo ko talaga dahil marami marami nagtatanong sa akin kung paano hanapin yung mga sira. So madali siya guys. Ito ay malaking tulong ito para sa mga kapwa natin technician. Ito yung gagamitin natin na ititest natin na board. Isang Xiaomi na deadbot. So hahanapin natin yung sira kung saan yung sira. Ang importante lang dito guys ay meron kayong diagram para madali nyo matrace kung ano yung value ng capacitor, gaano kalakas, gaano kung negative ba siya. So doon natin nalalaman. So dito ay ititrace natin lahat ng E P C connector para malaman natin kung ano yung good at saka hindi good. So dito natin nakikita lahat ng uh, pin out niya kung gumagana pa siya o grounded. Ito yung pinakasekreto guys. Bago tayo mag-start, bago tayo maggalaw-galaw ng mga I C, dapat hindi muna magalaw ng I C. Ito ang inuuna. Pinakasekreto talaga to guys. Uunahin nyo mag-test ng mga E P C connector kasi dyan talaga madalas nagkakaroon ng mga shorted. Pag-test nyo ng battery connector, kung walang grounded, isunod nyo kaagad yung E P C connector. Sample, kung meron tayong diagram, ito yung uh, diagram natin, yung bit bitmap, schematic diagram. So dito, dito natin nakikita yung value ng mga pyesa, kung ilang ohms ba siya, kung Ano yung gaano kalakas yung value niya. So dito natin nalalaman. Importante kasi guys, meron kayong bitmap o meron kayong schematic diagram. So ito guys, yung sample natin, iPhone seven Plus. Ito, dito natin nakikita lahat ng patay na unit. Wag na wag muna kayo mag-init-init ng pyesa, kundi magte-test kayo ng E P C connector. Lahat ng pin iisa-isahin, dun malalaman kung ano yung value at yun din ang tatama, yung value ng capacitor, at yun din ang tatama dun sa tester kung ano yung, uh, lakas niya, kung nasa four hundred plus o zero point five, uh, zero point five yung voltahe niya. So meron naman pag lumagpas na ng mga two point zero, kasi makikita niyo naman sa diagram nyo kung gaano kalakas, at pag lumagpas na na sobra-sobra, ibig sabihin guys, shorted na yan. So matic, pwedeng i-disable, pwede rin siyang, uh, palitan kung yun talaga yung capacitor niya ay, uh, sira na, pwede nyong, ay importante importante, papalitan yon. Pero pag mga support-support lang siya guys, pwede nyong i-disable. So dito na mabilis makita kung ano yung sira ng cellphone. Ito ang pinakasikreto ng lahat ng technician guys, bakit madaling matrace ang sira ng isang motherboard. So nag-, nagkakaroon lagi ng error yan. Kaya ang nagkakaroon ng mga patay, yung mga nadididbot, kasi binablock niya yung kuryente. So marami na akong nagawang mga unit na nagbe-base lang tayo sa bitmap at saka sa tester, at nalalaman natin yung value ng capacitor, kung good pa siya, kung low reading na ba siya, kung high voltage na yung lumalabas. Ibig sabihin, pag high voltage na, ibig sabihin, uh, shorted na siya guys. So madaling madali lang talaga siya magawa. Ito ang pinaka the best way na para madali nyo matutunan. Dapat meron kayong, uh, magandang tester at meron kayong, uh, diagram, kasi dito nag-uumpisa ang lahat ng sira. Pag may, may tanggap kayo na deadbot, huwag kaagad-agad na ginagalaw yung mga I C, dahil ang I C hindi yan basta-basta nasisira, kundi kadalasan nagkakaroon ng bad contact sa mga capacitor na grounded. So kaya nagkakaroon siya ng deadbot, nakahang, nagre-reboot, yan, dyan nag-uumpisa. So ngayon, gagamit tayo ng isang tester para magte-test tayo ng E P C connector kung saan yung may shorted at saka ano yung hindi shorted. Madali natin malaman. So naka-diode mode tayo guys. Madali natin malaman kung yung pyesa ay working at saka hindi working. Kumbaga ang tinutumbok natin dito, makikita kaagad natin kung ano lang yung sira. Hindi tayo maghula-hula. Ito yung E P C connector. So yung positive guys, ididikit nyo lang sa negative ground. Yun ang pinaka-importante para madali nyong mahuli. Tapos yung negative na tester nyo, Itutusok nyo lang dun sa may, ito guys, ito yung positive, idikit sa negative. Ito yung tamang procedure. Tapos yung nakatutok lang siya sa ground mismo. Tapos itong negative, i-inject mo siya kung saan yung pin na gusto mong i-reading. Uh, para malaman mo yung voltage kung uh, hindi na siya gumagana o good pa ba siya o yung uh, reading niya ay mataas na masyado, ibig sabihin shorted na yon. So dito madali natin matra- matrace kasi imamatch mo siya doon sa diagram, sa bitmap kung gaano kalakas. So start na tayo guys para malaman natin. Yan, good. Good, zero point five. Good, good pa rin yan guys. So yun yung simple lang natin nakikita kaagad. Dito nalalaman natin isa-isa kung ano yung sira. Kasi pag nakita mo na may ground, susundan mo na lang siya sa bitmap kung saan siya naka-connect. So yun, ang uulitin mo siya doon. Doon mo i-inject kung gagana, ay kung high voltage pa siya o low voltage o normal pa. Ayan, normal pa siya guys. Ayan. Good yan. Good. Good. Negative. Ayan, ground. Negative. Good. Good. So dito natin nat-, nalalaman kaagad guys. Mabilis lang siya gawin. Kaya ito yung pinakasekreto. Sinishare ko talaga sa inyo guys. Kasi ito yung pinakasekreto ng gawa. Kung paano umpisahan ang mga motherboard na patay. Wag na wag kayong maggalaw ng pyesa hanggat hindi nyo na test mode kung ano yung mga norma, ah, lahat ng pin out dito natin nalalaman. Sekreto to guys, kaya sinishare ko sa inyo dahil pamasko ito. Pamasko sa mga kapwa ko technician na may wala pang idea kung paano maggawa ng isang deadbot. Ito guys. Negative yan. Good. Good. So good itong ibabaw na to guys. Okay to. Ayan. So sa baba tayo. Good. Ito guys, nahuli na natin. Shorted. Ayan, shorted. So hahanapin niyo yan guys sa bitmap kung saan siya. Eh, kiklik na lang natin yung pin out na yan kung saan yung shorted na yan. Doon kaagad malalaman. So, I hope na makatulong sa inyo guys sa lahat ng mga bago. And Merry Christmas sa lahat. And see you in the next video ulit.